Rod, isang diretso ang tanong. Huwag ka sana magagalit sa akin. Naghihirap ka ba?
Sa nakikita mo dito sa bahay ko, Tita MORLY, nakita mo sa itsura ko, sa palagay mo?
Hindi ko sasagutin yan dahil ayokong masaktan ako mismo. Ang tanong ko ay ito. Sa pagkakaroon mo ng ganitong sitwasyon ng buhay, kinukulang ka, kinakapos ka, ano ang ginagawa mo bukod sa pagre-reach out sa mga kaibigan?
Madalas akong nagdadasal, Tita MORLY. Minsan, kinakausap ko 'yung Diyos, tinatanong ko kung nakalimutan niya na ba ako. Kasi baka mamaya, nabibingi na siya sa mga dasal ko. O baka mamaya, naririndi na siya sa mga pag-iyak ko. Kasi yun na lang yung magagawa ko eh. Sa isang tao kasing iniwan ng lahat, mga anak ko lang karamay ko. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa kanila lahat yan. Kaya nga sobrang tuwa ko nung birthday ko. Tinawagan mo ako, di ba? Kinamusta mo pa ako. Wala akong kaalam-alam. Kasi yung depression na yan, Tita MORLY, kakainin ka niyan eh. Babalutin ka niya ng lungkot, lahat-lahat. Kaya hindi ko na rin alam talaga kung ano pang magagawa ko.
Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo.
MORLY Alinio, ito ang Tondo.